Konnichiwa minasan! Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons, Hinapon Tabay! Nininglisuna, atong i-conjugate ang usaka su-ending verb ang hanase o musulti sa uskagatos ng laineng verb conjugation na ato ng natuki sa mga miaging leksyon o gamit ka ispang adlaw-adlaw ng hinapon. Kung makakonjugate ka ganit sa hanase, makakonjugate na kagbisag unsang su-ending verb kini ang una sa upat ka parte ug diri atong tukion ang conjugation numero 1 hasta 26 yoroshi desu ka gikan sa leksyon 35 hasta 100 g atong nakatunan sobra sa us ka gatos nga lain verb conjugations nga pwede nimo gamiton sa adlaw-adlaw nga hinapon ug kining mo suma total niini mga conjugation na pinaagi sa conjugate og usa ka verb lamang ang atong verb karon kay usa ka so ending verb hanasu o musulti. Ang mga lain-lain conjugation kay mo gamit sa dictionary form, hanasu, te form, hanashite, conjunctive form, hanashi, ang plain negative non-past form, hanasanay, ug ang plain past form, Hanashta niining ining puntuha, dapat ka mauna ka mo conjugate o bisag unsang so ending verb niining mga basic forms. Kung dili pagani, palihog bansaya una paagi sa pag-review sa leksyon 27. Ang atong tukion ng mga conjugation mulang kob sa sa di pa o sa paghumagbuhat, permiso o pagdili, pagpamalihog, pagmandar, pagbasol o pagkumplito, mga nominalizations, butang, paagi sa pagbuhat, gusto o di gusto mo buhat, sayon o lisod buhaton, musuway og buhat bisag mo og o bisag di mo di kinahanglan mo buhat paglista o mga buhatonon o pag-expressar og eksperyensya niining higayuna, kung pwede kong hangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo o mga libreng videos sama niini pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa paypal Eric's Nihongo Lessons ang Eric's kay E R I C S y apostrophe ni Honggo Lessons. Ang link ana sa sod sa description box. Ichibang, sa di pa buhat, ang formula kay dictionary form o root form sa verb plus mai ni. Ru mai ni O pwede mong rebihon sa leksyon 35. Sa di pa mosulti, hanas mai ni. Hanas mai ni. At ang ejemplo hunahunaag maayo sa di pa kamusulte. Hanasu mai ni yoku kangaete kudasai. Hanasu mai ni yoku kangaete kudasai. Nibang paghumagbuhat kay kinikaiway mga musingit nga aksyon tunga tunga sa una o ikaduhang aksyon. Atong formula kay te form sa verb plus kara. Te kara nga atong gituki sa leksyon 36. hanas hanaste kara hanaste kara. Pag kang mis Tanaka, makigsulte ko nimo. Tanaka Santo, hanaste kara. Anata to ohanasyo hanasi o Tanaka Santo, hanaste kara. Anata to ohanasyo o Sambang, laing conjugation sa pagsulti o pag humagbuhat. Ug diri aduna tay mga actions nga mosingit tunga-tunga sa pirmiro og ikaduhang aksyon atong formula kay plain past o ta form sa verb plus ato de. Ta ato de. Leksyon 36 gihapon. Pag humagsulti, hanashita ato de. Hanasta ato de. Pag humagsulti sa iyang pamilya, mipalit palit siyag auto. Ko kazoku to ato de. Kanojo wa kuruma wo kaimashita. Go to hanashita ato de. Kanojo wa kuruma wo kaimashita. よんばん、permiso、あたん、フォーミュラー、テフォーム、サブ、プラス、モイ。テモイ。Lixion、37。Puede、も、ソルテ、話してもいい。話してもいい。Puede、バイアカマキゲストリアナコ、ビサガノサ。いつでも、わたしと、話してもいいですよ。いつでも、わたしと、話してもいいですよ。Gobang、パグディレイ。 Atong formula kay te form sa verb plus wa ikenay. Te wa ikenay. Leksyon 38. Di pwede mo istorya. Hanaste wa ikenay. Hanaste wa ikenay. Di ka pwede makikistorya samtang nagpadayo ng eksamin. Sikensyu wa hanaste wa ikemasen. Sikensyu wa hanaste wa ikemasen. Rokubang hangyo o pamalihog ang formula kay te form sa verb plus kudasai. Te kudasai. Huwag ato kinigitun ang leksyon 39. Sulti palihog. Hanash te kudasai. Hanash te kudasai. Palihog pagkig sulti dayon sa imong doktor. Sugu o isya sang ni hanash te kudasai. Sugu o isya sang ni hanash te kudasai. Nanabang. Palihog ayaw pagbuhat. formula ke negative de form sa verb nga naide plus kudasai naide kudasai nga atong gitun-an sa leksyon 40 palihog ayaw pagsulti hanasanai de kudasai hanasanay de kudasai palihog ayaw og sulti ini kang bisang kinsa kore ni dare nimo mo hanasanai de kudasai kore ni dare nimo hanasanai de kudasai hachibang bang pagmandar, buhata. Atong formula para sa mga su-ending verbs kay ang su-ending usbon nga to sa e-series C. Leksyon 41. Sulte. Hanase. Hanase. Unsay nahitabo? hitabo, sulte yon ko. Dosta no? Hayaku hanase. Doshita no? Hayaku hanase. Kyubang pagmandar. Ayaw buhata ang formula kay dictionary form sa verb plus na. Runa, leksyon 41 gihapon. Ayaw gsulti, hanasana, hanasana. Ayaw pagkighinabi sa ingon anang tawhana. Anna yatsu towa, hanasana. Anna yatsu towa, hanasana. Jubang, pagbasol o wa kapugong. Ang formula kay te form sa verb plus shimau. レクション42 ko ko wa wa。マカソルティーヒノオン。ハナシティーヒノオン。ハナシティーヒノオン。ナリモトコ nga secreto di ai. サダコンディマーラスナソルテヒノオンハコサタナン。ナイショダトワ。ワスレタ。ミンナニ。ハナシティマタ。ナイショダトワ。ワスレタ。ミンナニ。ハナシテマタ。 Pagkumpleto, hingpit nga buhaton. Ang formula kay tesimaw gihapon o seleksyon 42 gihapon. Hingpit nga musulti. Hanas tesimaw. Hanas tesimaw. Gisulti nako tanan kang mama. Okasang ni zembu hanas tesimatta. Okasang ni zembu hanas tesimatta. Junibang. Nominalization gamit ang mga nouns. Pasabot ni ini kay ibutang nato ang verb at tubangan sa noun aron mahulagway sa noun. Ug ato kining gitun-an sa leksyon 43. Pangalitan hanas hito. Hanas hito. Ang tawo nga musulte. Atong at sentence kadtong mga musulti sa seminar dire mohuwat. Seminar de hanas katagata wa koko de o machininarimas. Seminar de hanas katagata wa Koko de, omachi ni narimas. Diyusambang, nominalization gamit ang mga pseudo-nouns na koto o no. Ang formula kaibutang ang verb at ubangan sa koto o no. Aduna'y mga rules kung hain-ani nila ang gamiton o gato kiningi-eksplikara sa leksyon 44. Ang akto sa pagsulti, hanas koto o hanas no. Nakakita ko niya nakikistorya niya gahapon. Kino, watashi wa kanojo ga kare to hanashita no mimashita. Kino, watashi wa kanojo ga kare to hanashita no mimashita. 14 mga butang. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus mono. Leksyon 45. Mga butang nga gamiton sa pagsulti. Hanashi mono pero wa ni sa hinapon busa di magamit ning konjugisyon sa verb nga hanas. Jiyugaw paagi sa pagbuhat ang formula kay conjunctive form sa verb plus kata. Leksyon 46 Paagi sa pagsulti hanas kata hanas kata Ang iyang estilo sa pagsulti kay sayon masabtan. Kanodyo no hanas wa わかいいりやすいです。しか,かのじょの、はなしかたわ、わかりやすいです。じゅろ kubang、gusto mubuhat。ang formula ke conjunctive form plus tay.Lixion quarentaisiti.gusto mu sulti, hanash tay.Hanash tay.Unsaman kai gusto ni mung isulti?Hanash tay kotoa, nandeshooka?Hanash tay kotoa, nandeshooka? Jiu na nabang, di gusto mo buhat. Ang formula kay conjunctive form sa verb plus takunay. Leksyon 47 gihapon. Di gusto mo sulti. Hanas takunay. Hanas takunay. Di kayo ko gusto mo sulti bahin sa mga masulubon ng mga butang. Sabishi koto wa amari hanas takunay desu. Sabishi koto wa amari hanas desu. 18 bang sayon buhaton ang formula kay conjunctive form sa verb plus yasui. leksyon 48 sayon isulti hanashi Hanasyasui. si professor taniguchi kay tao nga sayon istoryahon taniguchi sensei wa hanashi yasui hito desu taniguchi sensei wa hanashi yasui hito desu 19 bang lisod Bohaton ang formula ke conjunctive form sa verb plus nikoy leksyon 48 gyapon lisod isulti hanashi nikoy hanashi nikoy lisod isulti ang mga sakit nga handumanan tsurai omoide wa hanashi nikoy da tsurai omoide wa hanashi da 20 bang musuway og bohat. Ang formula kay te form sa verb plus miru. Te miru. Leksyon 49. Mosuway og sulte. Hanashite miru. Hanashite miru. Ako siyang gisuwayan og sulte, pero ingon gihapon siya dili. Kare towa hanashite mita ga mada no to itte imashita. Kare towa hanashite mita ga mada no to itte imashita ni you ichibang bisag mo buhat pa. Ang formula kay te form sa verb plus mo. Temo, leksyon 50. Bisag mo sulti pa. Hanash temo. Hanash temo. Bisag hinay siya mo istorya, gihapon hapon ko kasabot. Kanojo ga, yukkuri hanash temo. Boku wa mada wakara nakatta. Kanojo ga, yukkuri hanash temo. Boku wa mada wa karana katta 22 ban bisag di pamubuhat ang formula kay ang negative te form sa verb nga nakute plus mo nakte mo Liksyon 51 bisag di pa musulte han asa naktemo han naktemo bisag wakay kay gisulte kabaw biya ko kimi ga nanimo hanasa naktemo BAKU GA SIKTE IRU YO KIMI GA NANI MO HANASA NAKTE MO BAKU GA SIKTE IRU YO 23. Di kinahanglan mo buhat Ang formula kay negative te form sa verb nga nakute plus mo i NAKUTE MO I Leksyon 52 Di kinahanglan mo sulti HANASA NAKTE MO I HANASA NAKTE MO I kung di ka ganahan, di ka kinahanglan mo sulti. Suki janay nara, hanasanak temo i desu. Suki janay nara, hanasanak temo i desu. 24 bang, paglitanya niya o mga actions nga di magsunod. Ang formula kay plain past o ta form sa verb plus re o buhaton kini sa kada verb nga naas listahan, unya ang lista tapuson sa verb nga suru o mubuhat. Bali, tari tari suru. Leksyon 53 kini. Musulte o guban pang mga actions. Hanas tari, nani nani tari suru. Sa parte, nag-istoryahanay, nagkantahanay, o nagsayawanay me o guban pang mga actions. Watas tachi wa party de hanash tari, utat tari, odot tari shimashita. Watash tachi wa party de hanas tari. 歌ったり、踊ったりしました。25番、エクスペリエンシア。このフォーミュラーの plain past をた form の verb plus ことがある。た、ことがある。Lection 54. イエクスペリエンシアを探したことがある。話したことがある。なかイストリア r i a を探してみてあなたは、有名人とは話したことがありますか hanatta wa yumeijin to wa hanashita kotoga ga 26 bang kini ining video ha why experience ang formula kay plain past o ta form sa verb plus kotoga ga nai ta koto ga nai leksyon 54 why experience sa pagsulti? hanashita koto ga nai hanashita koto ga nai sukad sa pag nako na sa japan wa pa kasultig in English. Watashi wa nihon ni kite kara ego de hanashita koto ga nai. Watashi wa nihon ni kite kara ego de hanashita koto ga nai. Huwag atong sumahon diri ang mga conjugations na atong natuki ni ining leksyon na. Sa di pa, og sa paghumagbuhat. Permiso o pagdili. Pagpamalihog. Pagmandar pagbasol o pagkumplito. Mga nominalizations Butang Paagi sa pagbuhat Gusto o dili gusto mo buhat Sayon o lisod buhaton Musuway o buhat Bisag mo buhat o bisag dili mo buhat Dili kinahanglan mo buhat Paglista o mga buhatonon O pag-expresar o eksperyensya Sa sunod nga video sa ikaduhang parte, atong tukion ang musunod nga 24 ka conjugation hasta sa ika Kini ang mubuhat o sahay, paghatag og tambag o suhestyon, pag-expressar og abilidad, lain-lain conjugation nga mo expressar og duha ka aksyon nga nagdungan o samtang. Panahon sa pagbuhat, mga pangalitan o conditionals kinahanglan mo buhat sigig buhat nagkaanam og ka nanto ka nanto ka og ang ika 50 ang palabi og buhat kung gusto kang mo donar, bisag pila lang aron makahimo patag mas daghang video sa man i-click ang PayPal link so sa description box ug sa gamang donation nga 10 US dollars, pwede ko mo mo og summary sheet din ang kining mga 100 nga conjugations akong gilista kuyog ang ilang mga formulas aron dali ra nimong mamemorize. Aduna Ado na po tayong mga exercise sheets, bayin sa ubang mga leksyon, aron mo paligon sa imong pagtuon imili lang ko o akong ipadani mo ang imong gusto. Kung exercise sheet gani, ako mismo mo check sa imong mga answers o mohatag kanimo o personal feedback. Salamat kay sa imong suporta. Yoroshiko imas. Kung arisgado ka gyud makat-on og ginapon, importante kay magpractice adlaw-adlaw. Paggahin og panahon, kung nagsakay rata sa jeep ni nagwad traffic, patubang trabaho o ra sa sasakyanan, o ka break time ni mo trabaho, balik-balikig paminaw o pagtanaw ning ako mga training videos. Ang akong video series di plano para ligo ng imong pundasyon sa pag-studio sa hinapon, aron kamabansay o mafluent. Ayaw o kalimti pag like, share o subscribe. Ni Honggo no benkyo ni, gambatte kudasai. Oskare sama desta.